Magandang araw po, si Doctor Willie Ong ito. Sa video na to, pag-uusapan natin tungkol sa abnormal o mabilis na tibok ng puso. Mas maganda po makinig kayo maigi kasi baka mailigtas natin ang buhay ninyo kung meron kayo ganitong sakit. Sa naunang video na ginawa ko, uh, pinag-usapan natin yung pangkaraniwang dahilan kung bakit uh, bumibilis ang tibok ng puso. Posible dahil ninenervyos kayo, nag-exercise, umiinom ng maraming kape, umiinom ng maraming energy drinks, uh, kaya bumibilis ang tibok ng puso. Normal lang ito, kailangan titigil nyo lang ang pag-inom nito, pahinga lang at relax, babalik na sa normal ang pagtibok ng puso ninyo. Kung mabilis ang iyong heartbeat, kadalasan dito po sa picture, mararamdaman nyo sa may dibdib, kumakabog. Minsan sa gabi nyo naramdaman, pagtahimik na, minsan sa leeg o banda rito sa lalamunan, mararamdaman nyo pagkabog ng dibdib. Pero meron din pong mga mas seryosong heart problem na nagko-cause ng mabilis o abnormal na tibok ng puso. Dalawa lang ang di-discuss ko. Kung meron po kayong sintomas na nahihilo, masakit ang dibdib, parang mawawala ng malay, hirap huminga, hindi po ito magagandang mga senyales, kaya kailangan niyo magpa-check up sa doktor. Sa dalawang heart problem na i-discuss ko, ang una, ang tawag po ay atrial fibrillation. Ito po yung normal na puso, maganda yung pagtibok ng puso. Ito yung atrial fibrillation, abnormal yung tibok ng puso. Sa E C G, ito ang normal, ito naman yung E C G ng atrial fibrillation. Kadalasan itong sakit sa may edad, may rheumatic heart disease, lumalaki yung puso. Medyo seryoso po ang merong atrial fibrillation kasi meron po itong komplikasyon. Unang-una, pwede magbuo ang dugo dito ng stroke. Ayaw natin yan. Yung tibok, pwede humina ang puso, magkaroon ng heart failure. Kailangan nito ng mabusising gamutan sa isang cardiologist kung meron kayong atrial fibrillation. Ang isa namang sakit na binabantayan natin, ang tawag ay supraventricular tachycardia or S V T. Ito yung biglang bumibilis ang tibok ng puso. Ang normal na tibok between sixty to one hundred beats per minute. Pag ganitong S V T, umaabot ng one forty beats per minute up to one fifty beats per minute. Napakabilis. Ang nangyari kasi, normal yung tibok, tapos biglang bibilis. Tapos minsan biglang babalik din sa normal. Imbis na ganito po ang normal na daluyan ng pagtibok ng puso sa S V T, may abnormal na pathway na daanan dito. Paikot-ikot lang, kaya bumibilis.
Meron pong mga gamutan para sa S V T. Merong operasyon dyan na kung talagang mapapatunayan meron kayong abnormal na tract, may abnormal sa puso, uh, magpapacheck tayo sa isang electrophysiologist. Pag dinala naman kayo sa emergency room, meron kayo nitong mabilis na tibok na S V T, bibigyan kayo ng gamot sa swero. Pag binigay ito sa dugo ninyo, mabilis lang mako-convert. Paano naman po kung nasa bahay kayo, biglang umatake itong S V T? Bibigyan ko kayo ng mga first aid na baka makatulong. Number one, pwede nyo i-try na umiri. Pag iiri kayo ng five seconds habang may S V T, minsan nako-convert babalik sa normal. Pwede rin yung Valsalva maneuver, uh, pigil hininga, tapos sabay iri, mga five seconds, seven seconds, minsan nako-convert din yan. Uh, kasi nagkakaroon ng vagal reflex, bumabagal dapat yung tibok ng puso. Pwede rin naman ay isang gagawin yung uh, umuubo, coughing. Pwede rin na maghihilamos kayo ng malamig na tubig, yung may yelo, ihihilamusan yung mukha, o minsan iinom ng malamig na malamig na tubig, minsan nako-convert din itong S V T. Sa mga pasyente, minsan binibigyan ko sila ng tableta, mga beta blockers like metoprolol, fifty milligrams, isang tableta, nakaka-convert din nitong S V T. Siyempre, kailangan magdadasal na din tayo para at least ma-relax na. Medyo delikado po itong mga sakit na to at syempre kailangan ma-check yung blood test kung ano dahilan nito, may abnormal ba sa puso, dahil ba sa pagkain ng mga vetsin, minsan nagko-cause nito, o baka mababa ang potassium, nagko-cause rin ng S V T. So sana po nakatulong itong video para maalagaan nyo ang inyong sarili dito sa abnormal na tibok ng puso.